So, ayan, ako nga pala ay maggagata ng bagoong. So, bumili ako ng sibuyas, bawang, sili, tsaka isang boteng bagoong, kalahating kilong kinayod na niyog. So, atin siyang gagatain. So, nilagyan natin ng kaunting mainit na tubig, yung kinayod na niyog sa atin ang kakamasin. So, ayan. So, ayan, natapos ko ng igata. So, ayan, magpe-prepare naman tayo ng sibuyas at bawang. Gayatin natin ang sili. So, tama na siguro yung dalawa. Dalawa na lang. Sunod naman natin ang sibuyas. Sunod naman natin ang bawang. So, ayan, tapos na akong maggayat ng sibuyas at bawang, tsaka yung sili. So, ngayon nagpapainit ako ng kawali. Lagyan natin ng mantika. Natin na unahin natin ang bawang. Sunod natin ang sibuyas. Ngayon natin ilagay ang sili.
Antayin natin siyang pumula. So, yan, dahil mapula na sibuyas at bawang, lagay natin ang bagoong. Haluin natin ang haluin. Lagay natin ang gata. Ayan. Lagyan natin ng gata. So, hahaluin natin ito ng hahaluin hanggang sa siya ay magpulot. Ayan. Magmantika yung ating nilagay na unang gata. So, nilagyan natin ng Magic Sarap. Ayan. Ito yung Magic Sarap. So, antayin natin siyang magmantika, maglangis para mas lalong masarap. So, ayan, malapit nang maiga. Ayun, oh. Oh, sarap nito. So, ayan, naglalangis na ang ating bagoong na niluluto. So, ayan, oh, maya-maya ay atin ang hahanguin. So, ayan, lumalabas na ang langis. So, ayan, tapos na maluto. Langis-langis na siya. Kaya, ayan, atin ang hahanguin. Maraming salamat po sa inyong panonood ng aking vlog. Ayan. Please subscribe, share, and like. Thank you very much.